Habang tumatagal ang isyong ito ay unti-unting lumalabas ang totoong nangyayari sa ating bansa. Na kahit anong gawin nilang pagtatakip ay nakikita at nararamdaman ng tao ang kanilang ginagawa. Na isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaganito ang administrasyon ni Marcos, mauulit ba uli ang nangyari sa nakaraan, na isa sa mga kalaban ng gobyerno ang makakaliwang grupo, na tila ba kakampi ngayon ng administrasyong Marcos, na isa sa mga sumira sa pamumuno ng kanyang ama, at ang mga taong pinagkakatiwalaan, pinakikinggan at sinusunod ni B B M, na hindi mo alam ang totoo kung nakakabuti ba sa bayan ang kanilang mga ginagawa, o ito ba ay nakakasira. Ating panoorin ang sinasabi ni Attorney Topacio tungkol sa mga bagay ni ito.
Will permit me. Uh, you know, I have a very long history of personal investment in this situation because, well, the President knows this. He knows me personally. Noong pong natanggal si Pangulong Marcos Senior noong nineteen eighty-six, hindi po kami bumitaw. Nagrally po kami. Yung mga loyalists for Marcos. Nandyan si Secretary Vic Nituda. Buhay pa yung iba. Si Ding Diaz, si Marina Rieta, si Amay Bisaya. Yan. Ha? Ah, yung iba, napatay pa nga si Piskal ah, Lota. Oo. Ang dami na pong ah, kami natirgas nung dinaya sina Enrile, natirgas kami, nagtakbuhan kami na Kit Tata dun sa harap ng Crame. You know, we have kept the faith. Kaya, yung pamilya ko po, kasama dyan. We have never stopped supporting the Marcoses in the hope that after forty years, the truth, all lies will vanish about the Marcoses, yung sinasabi nila. Alam niyo po, uh, Ferdinand Junior was given a, not even a million, one in a million, one in a billion, perhaps, chance to redeem the family name. Kaya lang po, ang nangyayari, he should have continued all the good works of his father and avoided all of his father's mistakes. Ang nangyari po, he did not continue with his father's good works and committed the same mistakes. What are these mistakes? Nagpa-control siya during the latter part, yung si Senior. Ang isa sa mga sumira sa kanya, yung si Romualdez, tatay. Oh, history has repeated itself. They should have learned from their mistakes, Kokoy. Ano pang sumira? Ito, please don't get me wrong, I love the First Lady, si uh, First Lady Imelda Marcos. Ah. I believe her right was, her heart was in the right place. Pero, rightly or wrongly, there were allegations during the latter part of Senior's term na anang hihimasok na ang First Lady.
At yung mga nakapaligid sa kanya, nakokontrol na siya. Ito yung mga allegations kay Ferdinand Senior nung patapos na ang kanyang termino bago siya natanggal. Ferdinand Junior should have learned from these mistakes. Ang nangyari, ayan na naman eh. Nakakahinayang. But be that as it may, I really would hope that he would redeem himself. Otherwise, ha, yung narrative ng Dilawan na si Marcos ay, ang mga Marcos ay diktador, ang mga Marcos ay magnanakaw, would have been proven right. Masakit po yun para sa akin dahil inalaban ko po yun. Ah, matagal ko po namin inilaban yun. Hindi lang naman ako mag-isa. Ah, yun po ang ah, hinanakit ko rito. Can you imagine? Ah, ito nga ang sabi ko sa mga kaibigan ko. For forty, more than four decades, forty years, the Marcoses have exerted every effort to try to prove that what the Yellow Brigade has been saying about them are not true. Only for Ferdinand Junior in two years to prove that they were right. Napaka, nakapa, napakabigat po yun. I hope uh, the President realizes that his presidency now should transcend the exigencies of the moment and leave a lasting legacy, not just for the Marcoses, but for governance, good governance in our country. He has the chance. He still has the chance. Habang may oras pa, Mister President, habang may pagkakataon pa, habang may natitira ka pang political capital na unti-unti nang nawawala. How can you imagine? Ha? Yung at tumulong sa'yo, yung popular, yun ang inaway mo, ang kinampian mo, yung mga isinuka ng bayan. Is that good political wisdom? At least your father would never have made such a mistake. Ang tatay mo, kung pwedeng uh, uh, mag-unite, kinakausap niya si Ninoy, kinausap niya si Bono Adaza. I know this for a fact. At nagtrabaho ako sa mga Laurels, constant stream of communication with the Laurels, although they were in the political op- opposition, lagi niyang kinakausap at kinukumbinsi niya to join him. Sana ganun din po. You should act with malice towards none, with charity towards all.
Ang problema, ang nasisira dyan, yung administrasyon na dala yung pangalan namin. Marcos Administration ang winawasak niya. Yan ang problema. Ang tao, parang nabudol eh. Bakit uh, akala natin mapupunta tayo sa agrikultura? Akala natin public transport. Akala natin dun sa infrastructure. Kasi yun ang may tatak Marcos eh, di ba? Abay, ba't nauwi dito sa Chacha?
Isa sa mga dahilan kung bakit ayaw nilang mamuno ang mga Duterte sa ating bansa. Dahil din sa ginawa ni Pangulong Duterte sa bidyong ito, na isang banta sa kanilang mga miyembro, na isa sa mga dahilan kung bakit dumikit sila sa administrasyon ni Marcos.
I will declare martial law kasi martial law ho, para lang yan sa mga rebelde, para sa mga komunista. Now, let me be very clear on this. If itong lawlessness which has imposed on us by the N P As for the longest time, fifty-three years, baski saang probinsya may N P A. Kanina o kahapon, dalawang army nag- nag-escort para i-deliver ang supply sa mga tao, pati pera, pinatay ninyo. If that is not lawlessness, what is that? Tell me. Kaya ngayon, pag nagpatuloy kayo ng lawlessness ninyo, patay dito, patay doon, and it's happening all over the Philippines, maybe I will declare martial law because kayong mga N P A ang numero uno. Kinukuha ninyo yung mga tulong sa tao, pati yung supply pagkain nila. Kaya, I am now warning everybody and putting notice sa armed forces pati police. I might declare martial law. And there will be no turning back. Kung ano ang martial law na klaseng gagawin ko, akin lang yan. Pero kung gusto ninyo, kasi pinagpapatay ninyo yung mga sundalo ko, pati pulis, na wala namang ginawa kung hindi samahan lang yung nagdi-deliver ng pera pati pagkain. Ah, ang utos ko sa kanila, patayin, patayin kayo. O di patayin ninyo sila. Lahat na. Tapusin na natin ito sa panahon ko.
Ito po ang Mark My Channel na naghahatid sa inyo ng mga kwentong may kaalaman, kaya buksan ang iyong isipan sa mundong ginagalawan. Follow nyo ako para makagawa pa ako ng mga ganitong content para sa inyo. Like nyo at magkomento.